Hirap talaga pag walang magawa, no? Pag ganito, ah. Ilang buwan na 'to hindi nasimulan? Ilang buwan na? Ito. Ilang taon na na-stop? Hirap talaga mabuhay mag-isa. Kaya ito, magla-live ako. Ito ngayon, guys. Magdadamo. Kaya pala hayahay dito talaga sa inyo, no? Kasi wala kang talagang ginagawa. May ginagawa naman kaso hindi gaya ng sa kwan. Nasa company ka na kwan, no? May ginagawa naman dito pero hindi gaya ng nasa kwan ka, site ka. Dito pwede ka matulog. Pwede. Share-share lang. Wala pang sahod eh.
Kaya pag tanghali na.
Oh, hindi tanghali yun, hapon. Sigurado ako hapon. Sigurado ako unahin nila yun sa kwan. No? Unahin nila yun.
Sabi, hindi ko madala.
Pero unahin nila. Kasi maraming tao.
Pag dumaan dito, iiwalay yung sahod dito. Diba?
Ay,
para dito. Tapos dadalhin sa iba.
Yun. Ay, ibig sabihin, tanghali, dito lang yun. Galing pala ng Maynila yung sahod na.
Galing Maynila yun.
Bakit kaya di nila napadala, no? Kayo pala bumiyahe?
Pagdating ko, ngayon pa lang.
Ang tagal mo dito sa kwan? Sa trabaho dito sa hotel. Hindi ka pa biyahe.
Bagong buwan pa lang.
Pala ko dito. Buwan pa lang ako dito sa White Room.
Ay, dito ka. Sa DD pa rin yung sa
Hindi, hindi. Hindi magdidelay ng ano yun. Delay lang yan, oras.
Ah,
Gabi, kunwari. Sabado sahod.
oh,
Mga hapon, wala pa. Alas 6, wala pa. Hanggang ano yan?
alas 8.
Alas 9, yan. Pero hindi magdidelay. Kakas. Kakas daw eh. Hindi nagkakas.
Hindi na. Dating project namin, pag madelay ng isang araw, punta dun sa site yung PM namin. Magbibigay ng tag 150. Libre yun, sagot nila yun. Pagkain ng tao. Yan, sabi, pasensya ka, mag-usap yun, pasensya na kayo ha. Medyo na-delay tayo ngayon, kaya pila kayo ngayon. Tag 150, pang bili ng bigas ngayon bukas. Pag umagaan, mga alas 7, meron ng laman yun. Minsan kasi doon, Biyernes. Kasi weekly doon eh. Sabado, Sabado. Minsan, Biyernes, may sahod na eh. Doon sa amin, pag Sabado, walang pasok. Walang overtime. Mas lalo na itong December, yung anak ni Amo, yung PM na PIC namin, December, punta yun.
Kain.
Kain yun eh. Tapos may isang sakong bigas. Yung 25 kilos.
Kumikita kayo.
Oh. Depende sa tagal mo. Pag abot ka ng isang taon, isang sako. Pag hindi, 10 kilos ata to, 5 kilos.
5 kilo.
Oh. Hindi, 10 kilos ata to, dalawa. Ay, 10 kilos ata to. Ewan ko lang, di ko, kalimutan ko na eh. Yung kasama ko, nakakuha siya ng bonus na 9,000.
Ano?
9,000. Oh. Sa inyo, malaki yung bonus dito, kaya malaki man ang sahod. No? Yun nga, bonus, 13 month.
Kung mahal ng taon, wala kang absent,
Oh.
dahil wala kang absent, bawas na
Isang buwan, ay isang buwan na ata, pag wala ka update, 1,000 daw. No? I-divide yan sa sahod mo eh. Kung gaano kalaki ang sahod mo, yun malalaman ng 13 month mo.
Dito sa DDT, kahit matanggal ka, may bonus ka pa rin, no? May 13 month ka pa rin. Dito sa DDT, bawal ang tanggalan ng pag magtanggal ka. Kasi pag magtanggal ka, babayaran mo yung 13 month. No?
Bayad sa tao.
Antayin mo na lang yung kwan, clearance. Kumbaga, di ba pag abot ng clearance, pag di ka na makapirma ng clearance, tapos, makuha mo pa rin yung 13 month mo pag yung October.
Buwan lang yan. Dalawang buwan lang. Kunwari, na-clearance ka ngayon.
Oo.
August.
Oo.
August, September, October, meron na yan, o kaya isang buwan. Follow up ka lang ng follow up, meron na.
Pag di ka mag-follow up, wala.
Follow up na sila pala. Sige.
Bakit yung sa akin, pinirma kong kontrata, isang buwan lang?
Ha?
Isang buwan. 1 month. 1 month lang. Napirma ko doon.
Ah. Renew, renew man yan.
Oo.
Kahit ang pirma ko. Kaya na yung kontrata ko,
Ay, tignan talaga sila, no?
Kasi nga sa akin, dalawang buwan na ako sa
Oo.